Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa N B A. Okay, so kanina nga kakatapos lang ng N B A Lottery Draft Pick kung saan uh, nalaman natin kung sino yung uh, number one draft pick para sa upcoming na N B A season. Okay, so nakuha nga ng Atlanta Hawks yung number one pick para sa uh, lottery uh, N B A draft this season, uh, rather next season. So pagkatapos siya makuha ng Atlanta Hawks, eh, nagtrending nga itong uh, Trae Young to L A Lakers. So marami nga yung mga nag-tweet and uh, kabilang na nga dyan yung mga insider and mga writers ng uh, L A Lakers na posibleng kunin nga, and uh, karamihan sa kanila ay siguradong kukunin itong si Trae Young ng L A Lakers matapos sila makuha ang uh, number one pick. Okay? Kasi nga ma- meron ding uh, same scenario nito last time kung saan nakuha ng Lakers itong si Anthony Davis matapos makuha ng New Orleans Pelicans ang number one pick sa N B A draft, which is nakuha nila si Zion Williamson. So ngayon, inahalin tulad nila ito ngayon, yung scenario na yun dati nung nakuha ng Lakers si A D, na posibleng ang kunin ng Lakers itong si Trae Young matapos makuha ng Atlanta Hawks ang number one pick at usap-usapan na posibleng mag-rebuild nga sila at pakawalan nga itong si Trae Young. Uh, meron na nga mga meron na yatang mga binigay na uh, kapalit yung uh, Atlanta Hawks kung sakasakaling ang pakawalan nila itong si Trae Young. And uh, yung Lakers nga yung may pinakamalaking uh, chance na posibleng makuha itong si Trae Young dahil kailangan niya nila ng guard ngayon, and posibleng pakawalan nila si D'Angelo Russell at uh, si Rui Hachimura at ibang uh, siguro may mga draft picks na kasali regarding uh, dito kay Trae Young. So abangan natin kung mangyayari nga ba ito sa mga susunod na araw, kung uh, mapupunta nga ba itong si Trae Young sa Lakers. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.